Nakakatuwa si Roque, ano po? Nananawagan siya sa taong bayan na may banta daw na tanggalan ng prangkisa ang kanilang SMNI. So nananawagan siya na ano to, suportahan daw. Eh, noong ipinasara nila ang ABS-CBN, di ba, happy-happy, walang kagatol-gatol? Kahit yung mga nananawagan na wag mawala ng trabaho, hindi nila pinansin. Hindi nila inintindi. Wala lang. Masaya pa sila. Sigawan pa sila na ang ABS-CBN ay isara na sapagkat hindi daw nagbabayad ng tax, kung ano-ano, kung ano-ano. No? Grabe. Matindi tong ginagawa ni ano na to, ni Roque at ng mga taga SMNI. Ano ang sabi naman ni ano? Tawag dito, mamumundok na lang siya kapag ipinasara ang SMNI. Aba, ang dami nilang kaartehan. Samantalang yung ABS-CBN, nung ipasara nila, mga walang hiya, hindi naisip yung kung ilang libong trabahador na walang trabaho ang mawawalan. Grabe. Grabe. Ngayon, wow, abogado pa mismo. No? Abogado pa mismo ang nananawagan. Kapal ng mga mukha nila. Dapat lang ipasara na yung SMNI. Dapat lang mawalan na ng istasyon, ang istasyon ng mga kasinungalingan. Dapat lang ipagsigawan nating lahat, mga kababayan. Tayo ang taong bayan na sisigaw na ipasara ang SMNI na yan. Tayo ang taong bayan na magkakaisa ngayon na sumigaw sapagkat noon sila ang nakaupo, sila ang hari, sila ang mga hudas, sila ang magagaling. Ipinasara ang ABS-CBN na siya nating inaasahan na maglilingkod sa taong bayan ng tapat at totoo. Eto, namayagpag ang sinungaling na SMNI. Mga hudas talaga, ang gagaling manawagan. Akala mo may makikinig, akala mo may susunod. Kapal ng mukha, oy, Roque. No? <laughs> Tigil ka. Magtigil kayong mga taga SMNI. Wala kayong kasilbi-silbi sa bayan. Ang dulot nyo'y kahayupan, mga lintik na kasinungalingan. Yun yun eh. Hindi namin palalakihin ang aming kaapu-apuhan sa mga kasinungalingan na inyong inihahasik sa bayan. No way! No way. Dapat sa inyo, ipasara na ngayon. Ipasara na. No? Pagkakaisahan ng taong bayan yan. Hindi kami papayag na mamayagpag kayo. Kailangan maipasara yung SMNI ninyo. No? Galing nyo mag-red tagging. Ang galing nyong magsinungaling. Ang galing nyong maghasik ng pananakot. Ang galing nyo. Yun pala. Kayo pala yung takot. Nakakahiya kayo. Kayo ba dapat ang namamayagpag? Sorry. Walang tatanggap sa inyo. Wala na kayong kaasim-asim. Wala na kayong kabering-bering. Wala na kayong kabetsin-betsin sa taong bayan. Lumabas na ang katotohanan kung sino-sino kayo. No? At kung ano kayo. Okay. Sige lang. Salamat po, mga kapatid. Huwag tayong hihinto sa pagpapasara ng SMNI. Isigaw ng buong bayan yan sapagkat walang idudulot na mabuti para sa ating mga kabataan. Salamat, mga kapatid. Thank you po.